Walang inaasahan ito mula sa Toyota. Hindi ang mga analyst, hindi ang Detroit. Kahit ang mga E V diehards na nag-isip na ang Toyota ay ilang taon na sa likod. Ngunit sa magdamag, pinasabog ng pinakamalaking automaker sa mundo ang karera ng baterya. Isang tunay, handa sa kalsada, solid-state na baterya. Higit sa one to two hundred milya sa isang pagsingil. Buong recharge sa loob ng five minuto. Walang lithium crunch. Walang cobalt na politika. Zero kompromiso. At hindi ito isang maalikabok na prototype na nakalock sa isang research lab. Gumaganap na ito sa mga pilot lines ng Toyota sa Aichi, Japan na naghanda para sa mass production. Ang unang modelo? Isang compact na Toyota na may presyong wala pang thirty thousand dollars na nakatutok sa gitna ng pandaigdigang merkado ng kotse. Sa loob ng seventeen oras ng pagbubunyag, nagpanic mode ang mga supplier ng baterya. Ang mga halaga ng stock para sa mga legacy na automaker ay sumingaw ng bilyon-bilyon. At ang buong eksena sa pagsisimula ng E V, nayupi. Dahil ito ay higit pa sa saklaw. Ito ay higit pa sa bilis. Ito ay tungkol sa control. Pagmamay-ari ng teknolohiyang makapagpapaandar ng mga kotse, eroplano, tahanan, kahit sa buong lungsod, nang walang mga chain ng dependency sa lithium. Ang solid state ay dapat na ilang dekada pa. Kinaladkad lang ng Toyota ang hinaharap sa kasalukuyan. Sa sukat at sa paggawa nito, maaaring muling isinulat nila ang mga panuntunan ng buong laro ng enerhiya. Kung handa ka nang makita kung paano maaaring baguhin ng pambihirang tagumpay ng Toyota ang hinaharap ng enerhiya, pindutin ang like button. Mag-subscribe para sa higit pang mga pagbabago sa laro. At sabi na natordamen o sa mga komento, katatapos lang ba ng Toyota sa hakbang na nag-iiwan sa bawat karibal sa alikabok? Sa ab o mga dekada, ang mundo ng E V ay nakalock sa loob ng isang lithium cage. Anyo'y mga selulang lithium-ion ay ang hari ng mga baterya. Makapangyarihan. Oh, ngunit pabago-bago rin. Maikli ang saklaw at masakit na mabagal mag-recharge. At palagi, ang matagal na panganib ng thermal runaway, ang magalang na termino ng industriya para dito ay maaring masunog. Ang tanong ay hindi kailanman kung may makakalaya, ngunit sino, at walang sinuman. Ganap na walang sinuman. Ang nag-isip na ito ay Toyota. Walang pandaigdigang countdown. Walang cinematic na livestream. Walang ilaw sa entablado. Isang closed-door engineering summit lang sa Toyota City. Dinaluhan lang ng mga nangungunang executive, piling mamumuhunan, at ilang nabigla na mga inhinyero. Ang nangyari sa loob ay walang kulang sa kasaysayan. Kinumpirma ng Toyota na ang kanilang solid-state battery program ay hindi isang malayong pangarap. Ito ay totoo, ganap na gumagana, at nagtutulak na ng mga hangganan sa sandaling naisip na imposible.
Ay mga cell na ito ay walang humpay na sinubukan sa loob ng mahigit eighteen buwan. Isinama sa mga prototype pack na sumisira sa bawat benchmark ng performance sa E V playbook. Ang mga numero? Isang na-verify na one thousand two hundred milyas to isang pagsingil. Oras ng recharge? Wala pang limang minuto. Ang parehong power unit na maaaring magdadala sa iyo mula Tokyo hanggang Fukuoka ng walang tigil. Maaaring mag-refuel ng mas mabilis kaysa sa kinakailangan upang ibuhos ang isang tasa ng green tea. Ang Toyota ay hindi naglunsad ng isang konseptong kotse noong araw na iyon. Inilunsad nila ang isang bagay na mas mapanganib sa kanilang mga karibal. Patnay in in edad ng lithium ay nagtatapos. Sa isang leaked slide mula sa meeting, isang parirala sa bold black letter ang nagpadala ng shockwaves sa industriya ng sasakyan. Higit pa sa lithium, ito ay hindi lamang isang peg upgrade. Ito ang simula ng isang bagong panahon ng baterya. Isa kung saan hawak ng Toyota ang mga susi, at ang natitirang bahagi ng industriya ay biglang nakikipagkarera upang makahabol. Kaya bakit ang tagumpay ng Toyota ay nagpapadala ng mga shockwaves sa buong industriya ng E V? Una, inalis na nila ang mismong kapintasan na nagmumulto sa mga baterya ng lithium-ion mula sa unang araw, ang nasusunog na likidong electrolyte. Sa sa halip na isang pabago-bagong likidong madaling sunog, ang mga solid-state cell ng Toyota ay gumagamit ng proprietary ceramic polymer matrix na stable sa ilalim ng matinding mga condition, ligtas sa mga banggaan, at brutal na mahusay sa paglipat ng enerhiya. Nakakabigla ang lukso sa pagganap. Ang density ng enerhiya ay tumalon mula sa humigit kumulang two hundred fifty watt na oras bawat kilo sa pinakamagagandang E V cell ngayon hanggang sa halos four hundred fifty watt na oras bawat kilo. Ibig sabihin ay halos doble ang lakas sa parehong footprint sa isang bahagi ng timbang. Ang resulta? Mas magaan na kotse, mas mahabang hanay, mas matalas na paghawak, walang kapares na acceleration. Ang mga bagong Toyota cell na ito ay humigit kumulang thirty percent na mas magaan at fifteen percent na mas maliit kaysa sa mga pack na ginagamit sa kanilang kasalukuyang B Z series na E V S. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging compactness. Ang solid-state na disenyo ay ginagawang sapat na matibay ang battery pack upang magsilbi bilang bahagi ng chassis ng sasakyan. Aba na nagpapalakas ng kaligtasan ng pagbangga at katatagan ng istruktura. Sa loob-loob, isang nakatagong kalamangan ang nagbabago sa lahat. Isang graphene-infused anode na halos nag-aalis ng mga dendrite. Ang microscopic metal spike na dahan-dahang pumapatay ng mga traditional Lithium-ion na baterya at maaring mag-trigger ng mga sakuna na short circuit. Sa panloob ng mga pagsubok sa stress ng Toyota, ang mga cell na ito ay nakaligtas sa higit sa two thousand five hundred full charge discharge cycle na may mas mababa sa eight percent na pagkawala ng kapasidad. Isinalin sa mga real-world na termino, iyon ay higit sa isang milyong milya bago mo mapansin ang isang seryosong pagbaba sa saklaw. At narito ang kicker. Cool sila tumakbo, kahit na sa ilalim ng brutal na high-speed charging o matagal na pagmamaneho na may mataas na karga, ang mga temperature at temperature ng pack ay nananatiling stable, na umiiwas sa mga thermal runaway na kaganapan na sumasalot sa mga headline ng kaligtasan ng E V sa loob ng maraming taon. Ang tagumpay ng Toyota ay hindi nagtatapos sa baterya mismo. Sinundan na nila ang buong charging ecosystem. Kilalanin ang Hypercharge F five five system ng Toyota, isang susunod na henerasyong istasyon na may kakayahang maghatid ng T two megawatts na kapangyarihan sa pamamagitan ng advanced na liquid-cooled na cable. Hindi na ito mabilis na nagcha-charge. Ito ay industrial grade na paglipat ng enerhiya. Ang uri na dating nakalaan para sa mga planta ng kuryente at mabigat na industriya. Gamit nito, ang isang Toyota solid-state E V ay maaaring pumunta mula sa walang laman hanggang sa puno sa ilalim ng limang minuto. Wala nang mga coffee break na nakatago bilang paghinto ng pagsingil. Ito ay mas mabilis kaysa sa pagpuno ng tangke ng gasolina at mas malinis. Ngunit narito ang pagsusuri sa katotohanan. Ang pandaigdigang grid ay hindi ginawa upang mahawakan ang mga biglaang pagtaas ng enerhiya sa kasukdulan na ito. Sagot ng Toyota, ipares ang bawat istasyon ng Hypercharge na may mga grid-independent na storage bank, napakalaking nakatigil na solid-state pack na humihigop ng kuryente ng dahan-dahan mula sa grid. Pagkatapos ay i-release ito sa isang iglap kapag may kotseng nakasaksak. Ang resulta? Walang grid strain, walang blackout, at bilis ng pag-charge na nagiiwan sa bawat katunggali na humihingal. Ang kaligtasan, kadalasan ang Achilles na takong ng mataas na pagganap ng mga baterya, ay ginawang lihim na sandata ng Toyota. Aning mga solid-state na cell na ito ay nagkikibit-balikat sa matinding mga kondisyon mula minus thirty degrees Celsius Siberian winters hanggang ninety degrees Celsius desert heat nang walang pamamaga, pagtulos o pagkasira. Puncture one. At sa halip na apoy o pagsabog, nakaupo lang ito, B O. Ang Toyota ay mayroon pa ngang na crash-tested na buong prototype pack sa loob ng reinforced test vehicles na ginagaya ang pinakamalalang banggaan sa ilalim ng pinakamahigpit na pamantayan sa kaligtasan ng Japan.
Ang resulta? Higit sa ninety percent na mas kaunting init na kumalat sa mga simulation ng apoy kumpara sa mga nakasanayang lithium-ion pack. Sa katunayan, ang baterya ay hindi lamang isang pinagmumulan ng kuryente. It ay isang structural shield na may na nagpapatibay sa chassis at nagpoprotekta sa mga naninirahan sa mga paraang hindi pa nagagawa ng E V. Hindi lang baterya ang ginawa ng Toyota, nakagawa na sila ng energy fortress sa mga gulong. Isa na maaaring muling tukuyin hindi lang ang mga dekuryenteng sasakyan, kundi ang bawat makinang pinapagana ng baterya sa planeta. Hindi ito marketing spin. Ang tahimik na revolution ng Toyota sa mga laboratorio ng baterya nito ay nagtakda na ng yugto para sa isang global shake-up na tatama sa mga automaker, higanteng enerhiya, at mga supplier ng hilaw na materyales ng sabay-sabay. Ang kanilang solid-state breakthrough ay pumapatay sa iba't ibang pagkabalisa. Binubura ang matagal na nagcha-charge na mga timbang at naghahatid ng mga pamantayan sa kaligtasan na inaakala ng karamihan sa mga inhinyero na pisikal na imposible. one thousand milya, five minutong recharge, isaw mas magaan, mas matagal na pack na tumangging masunog kahit na inabuso. Ang Toyota ay hindi lamang naglunsad ng isang bagong baterya, nag-trigger sila ng isang bagong panahon. At sa sandaling pumutok ang balita, kahit pabulong, ang ripple ay naging tsunami. Sa Japan, alam ng Panasonic bago ang sinuman, hindi naman sila nag-alala dahil nasa loob na sila ng operasyon. Ilang linggo bago ito, tahimik silang sumama sa Toyota sa isang joint pilot production line malapit sa Nagoya. Hindi ito pagkakamay ng supplier-client. Isa itong alyansang pang-industriya na may sapat na mataas na mga pusta upang muling isulat ang mga pagtataya sa bahagi ng merkado. Sa China, ang C A T L, ang malaking baterya, ay pumasok sa emergency mode. Ang mga saradong pagpupulong ay naganap sa gabi. Nagmadali ang mga executive sa mga regulator. Desperado na pabilisin ang kanilang solid-state na roadmap. Hindi na ito tungkol sa paghabol. Ito ay tungkol sa pananatiling buhay. Sa Detroit, tahimik na pinindot ni G M ang preno. Ang kanilang platform ng Ultium, ang pundasyon ng kanilang hinaharap na E V, ay biglang nasa panganib. Ang mga inhinyero ay muling itinalaga upang sirain ang mga ceramic electrolyte patent ng Toyota na, na naghahanap ng mga butas. Bawat diagram, bawat projection ay muling sinusuri. At sa Wolfsburg, ang pinaka-hyped na schedule ng baterya ng Volkswagen ay biglang naging primitive, isang relic mula sa ibang edad.
Sa loob ng forty-eight oras, ang mga ulat ng analyst ay bumagsak mula sa bullish tungo sa pagkataranta. Ang E V tech gap sa pagitan ng Toyota at ng iba pa ay hindi na dalawang taon. Ay ito ay anim, marahil pito. At kahit iyon ay mukhang mapagbigay, dahil hindi tulad ng iba, ang Toyota ay hindi nagsasalita tungkol sa kung ano ang plano nilang gawin. Ginagawa na nila ito. Habang ang mga karibal ay nagpapakinis pa sa kanilang mga press release, ang Toyota ay kumukuha ng patunay. Hindi sa mga sterile lab, hindi sa maingat na kinokontrol na mga simulation, ngunit sa kalsada, sa paggalaw, sa buong mundo. fifty prototype na sasakyan ng Toyota, bawat isa ay armado ng mga solid-state na battery pack, ay tahimik na umiikot sa Japan, North America, Europe, at maging sa nagyeyelong backroad ng Hokkaido. Hindi ito mga concept car o P R darlings. Noon mga ito ay mga stealth test unit na nakatago sa simpleng paningin sa ilalim ng mga commercial na N D A na itinago bilang mga ordinaryong modelo ng produksyon. Ngunit sa ilalim ng balat, nandito na ang kinabukasan. Ang mga sasakyang ito ay hindi lamang oras ng milya. Tinitiis nila ang nagniningas na init ng disyerto, sub-zero mountain pass, mabilis na sunog na mabilis na pagsingil, at buwan ng stop-and-go na pang-aabuso sa lunsod. Mga pagsubok sa stress na idinisenyo upang masira ang mas mahinang mga baterya sa loob ng ilang linggo. Ang maagang data, nakakasira sa competition. Average na real-world range, nine hundred fifty-eight miles per charge. Sa magkahalong kondisyon sa pagmamaneho, nang walang isang pit stop para sa pagsingil. At hindi ito ikinakandado ng Toyota. Nagtakda na sila ng pampublikong paglabas ng data para sa unang bahagi ng susunod na taon. Kung ang mga opisyal na numero o ay tumutugma sa kung ano ang nakikita sa loob, ito ay hindi lamang magiging mga ulo ng balita. Ito ay pipilitin ang isang pagtutuos sa lahat ng mga sektor ng sasakyan, sasakyan at enerhiya. Dahil ang real-world validation ay ang milestone na hindi naabot ng ibang kumpanya. Dumaan lang ang Toyota dito. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa mga kotse. Ang Toyota ay hindi nagpasimuno ng hybrid na teknolohiya ilang dekada na ang nakalipas para lang makabuo ng mas magagandang sedan. Ginawa nila ito para baguhin kung paano gumagamit ng enerhiya ang mundo. Ngayon, ang misyon na iyon ay lumalawak ng higit pa sa mga kalsada. Pagsapit ng twenty twenty-six, plano ng Toyota na isama ang mga solid-state na cell sa mga sistema ng pag-iimbak ng bahay at grid nito, mula sa mga compact residential unit hanggang sa industrial scale na mga battery farm.
Ano ang susunod na gen na storage pack daw it ay magiging mas magiin, mas malamig, at nasasalansan, na makakabawas sa mga gastos sa pag-install ng halos twenty percent habang nadodoble ang buhay ng serbisyo. Para sa mga may-ari ng bahay, ibig sabihin, ang isang solar-powered house at dating nag-imbak ng enerhiya sa isang araw ay maaari na ngayong panatilihing bukas ang mga ilaw sa halos dalawa ng walang malalaking add-on o magastos na infrastruktura. At sa pinakamalayong bahagi ng planeta, mula sa mga nakapirming nayon ng Alaska hanggang sa mga komunidad ng isla sa Pasipiko, ang mga bagong solid-state na storage bank ng Toyota ay magbibigay daan sa one hundred percent na nababagong off-grid na pamumuhay na makapag-recharge ng wala pang dalawang oras mula sa direktang solar. Hindi ito pitch deck. Nagbabakas na. Ang mga ito ay hindi lamang mga pag-upgrade sa bahay. Ang mga ito ay mga sistema ng pagpapalaya ng enerhiya na binuo para sa pinakamalayong gilid ng sibilisasyon. At tumatakbo sila sa eksaktong parehong solid-state na platform na nagmamaneho sa susunod na henerasyon ng mga sasakyan ng Toyota. Ang Automotive Division at Energy Division ng Toyota ay pinapagana na ngayon ng parehong pangunahing teknolohiya. At narito ang market shocker. Ang bateryang ito ay hindi lamang gumagana ng mas mahusay. It ay inhinyero ng mas matalino mula sa simula. Ang solid-state chemistry ng Toyota ay gumagamit ng zero cobalt, zero nickel, at mas mababa sa five percent lithium sa pamamagitan ng masa. Iyon ay agad na nagkakalat sa geopolitical minefield na nakapalibot sa mga pambihirang supply chain ng mineral. Ang ceramic electrolyte, isang pinagmamay-ariang lithium phosphate oxide na timpla, ay hindi nakakalason, hindi gumagalaw, at ganap na tugma sa kasalukuyang mataas na dami ng mga linya ng baterya ng Toyota. Hindi na kailangan ng bilyon dolyar na retooling. Mga bagong materyales lamang sa napatunayang makinarya. At ink mga materyales na iyon, halos lahat sila ay nagmula sa domestic at allied sources. Walang cobalt mula sa Congo. Walang nickel mula sa Indonesia. Walang rare earth dependencies mula sa ibang bansa. Upang isara ang loop kahit na mas mahigpit, ang Toyota ay nagtayo ng isang bagong anode production facility sa Aichi. Binabawasan nito ang mga gastos sa pagpapadala ng higit sa forty percent. Pawi ang mga buwan ng potensyal na pagkaantala mula sa pagsisikip ng kargamento sa buong mundo. Tinatawag ng mga analyst ang vertical integration na ito sa overdrive. Hindi lang mga baterya na binuo sa Japan, kundi isang buong energy ecosystem na lumago mula sa ground up sa home soil. Pagsapit ng two thousand twenty-seven, layunin ng Toyota na makagawa ng eighty percent ng lahat ng solid-state na bahagi sa loob ng bahay, na ginagawa silang pinaka-secure at nasusukat na producer ng baterya sa binuo na mundo.
Kung maabot nila ang milestone na iyon, ang Toyota ay hindi lamang magiging isang automaker. Sila ay magiging isang sovereign energy powerhouse. At hindi lang nila ito pinag-uusapan. Habang ang mga kakumpetensya ay nag-draft pa rin ng mga memo ng diskarte, ang Toyota ay nagpapatakbo na ng mga ceramic cell sa pamamagitan ng production sa Laki. Ang dalawang solid-state na pilot lines sa kanilang Motomachi plant ay live na, ganap na automatiko. Kahanga-hangang mahusay, na may paunang kapasidad na two hundred fifty thousand pack bawat taon. Hindi mga konsepto, hindi mga prototype, buong mga pakete, handa na para sa mga sasakyan. Ang kanilang panloob na rate ng ani, ninety-one percent. Yakusn ang karamihan sa mga karibal ay hindi maaring masira ang seventy percent. Hindi yan lab grade, production grade yan. Ini automation ay ang lihim na sandata. Robotic na paghawak ng mga ceramic electrolyte sheet. Zero moisture exposure. Mga sealed assembly lines na pinapatakbo ng A I-driven na quality control. Ang mga gastos sa paggawa ay bumaba ng sixty percent bawat pakete. Ang bilis ay nadoble. Pagkakamali ng tao, tinanggal. At ang Japan ay simula pa lamang. Ang susunod na hangganan ay ang bagong bateryang Gigafactory ng Toyota sa Thailand, na sadyang binuo mula sa unang araw para sa solid-state only na production. Walang mga legacy na linya ng lithium-ion, walang hybrid system, purong, malinis na disenyo para sa edad ng baterya na pumapalit sa nakilala namin sa loob ng trentong taon. Sa two thousand twenty-six, ilalabas ng planta na iyon ang unang Toyota na may one hundred percent ceramic solid-state architecture, isang sasakyan na mayroon ng pangalan sa loob ng mga pader ng kumpanya at isang petsa ng paglulunsad na nakabilog sa kalendaryo. Codenamed Toyota X one, ito ay hindi lamang isa pang electric S U V. Ito ang unang ground-up na one hundred percent solid-state na Toyota sa kasaysayan. At hindi lang nito nilalabag ang mga patakaran. Muling isinusulat nito ang mga ito. Higit sa one thousand two hundred milya ng real-world range, limang minuto hanggang sa ganap na singil. Isang panimulang presyo sa ilalim ng thirty thousand U S dollars. Hindi iyon ebolusyon. Iyon ang tahimik na pagkalipol ng makina ng pagkasunog. Ang X one ay gumagamit ng revolusyonaryong cell-to-frame integration ng Toyota. Um, ginagawang solid-state pack ang structural core ng sasakyan. Walang patay na timbang, walang labis na metal. Ang buong platform ay twenty-eight percent na mas magaan kaysa sa RAV four, ngunit mas malakas, mas matigas, at mas ligtas. At dahil ito ay idinisenyo para sa mataas na dami ng produksyon mula sa unang araw, inaasahan ng Toyota na ang X one ay magiging pinakamabentang sasakyan nito kailanman na hihigit sa Corolla. Habang nauuna ang Toyota, natigil ang karamihan sa industriya.
O mga legacy na automaker na namuhunan ng bilyon-bilyon sa lithium-ion ay biglang natagpuan ang kanilang sarili na hawak ang teknolohiya kahapon. Ang mga pabrika na na-optimize para sa lumang chemistry ngayon ay mukhang mga stranded na asset. Muling nasuri ang mga joint venture. Ang mga plano sa pag pagpapalawak ay ipinagpaliban. Ang mga higante ng baterya tulad ng Cartel, L G, at S K On ay nagmamadaling magbukas ng mga pakikipag-usap sa Toyota tungkol sa paglilisensya sa mga proprietary ceramic electrolyte patent nito. Ang parehong mga kritiko sa kimika minsan ay nagsabi na hindi kailanman magiging matatag sa sukat. Ngayon gusto nila ito. At ang tag ng presyo para sa pagpasok? Inilagay ito ng mga bulong ng industriya sa mahigit four billions para sa isang pangunahing kasunduan sa paglilisensya. Pagkatapos ay dumating ang pagkabigla sa merkado. Sa loob lamang ng tatlong araw ng pangangalakal, mahigit forty-six billion ang natanggal mula sa valuation ng legacy E V at mga stock ng baterya. Ang mga startup na nagpapakilala ng mga susunod na gen na chemistries, silicon anode, sodium ion, lithium air, ay nakita ang kanilang interes sa mamumuhunan na sumingaw sa magdamag. Binuod ito ng isang analyst sa anim na salita. Hindi na ito competition, ito ay pagpapatitag. Ang pamunuan ng Toyota, na karaniwang sinusukat sa mga pahayag nito, ay naglabas ng isang simpleng linya na umalingawngaw sa pamamagitan ng mga tawag sa mamumuhunan at mga headline ng balita. Hindi namin pinagbuti ang kotse. Tinapos namin ang kompromiso. At iyan ay eksakto kung ano ito. Mga istasyon ng pag-charge, hindi gaanong kritikal kapag makakapag-recharge ka sa loob ng limang minuto. Pagkasira ng baterya, halos inalis. Mga kontrobersya sa pagmimina ng cobalt, wala na. Apat na kontinenteng supply chain, pinalitan ng domestic production ni pinapagana ng mga renewable. Hindi lang binago ng Toyota ang baterya. Binago nito ang ekonomiya ng kadaliang kumilos. Ibinagsak nito ang mga timeline, sinira ang mga pagtataya, at nalampasan ang limang taong agwat ng teknolohiya na inakala ng industriya na hindi mababasag. At ang X one ay simula pa lamang sa pamamagitan ng twenty twenty-six. Ang solid-state na teknolohiya ng Toyota ay lalampas ng higit pa sa mga kotse sa mga residential powerwall, grid-scale megapack, at modding sa mga aerospace platform. Isipin ang isang off-grid na nayon sa Hokkaido, tumatakbo ng ilang araw sa nakaimbak na solar power. Isipin ang mga barkong lalagyan na tumatawid sa karagatan ng walang patak ng gasolina. Isipin ang mga de-kuryenteng sasakyang panghimpapawid na may mga saklaw na minsang naisip na imposible.
Hindi ito teorya. Ito ay nasa ilalim na ng pagsubok. Ang mga mga tagaloob ay nagpapahiwatig na ang Aerospace Division ng Toyota ay sinusuri ang mga ceramic cell derivatives para sa mga susunod na gen na drone at high-altitude na sasakyang panghimpapawid, kung saan ang ratio ng timbang sa enerhiya ay ang pinakahuling bottleneck. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang solong desisyon na itapon ang lumang roadmap at buuin ang hinaharap na sampung taon ng mas maaga sa iskedyul. Ang industriya ng sasakyan ay hindi na lamang tungkol sa lakas kabayo o disenyo. Tungkol ito sa density ng imbakan, bilis ng pagsingil, at pagsasama ng grid. Sino mang nagmamay-ari ng baterya ay nagmamay-ari ng hinaharap. Sa ngayon, ang Toyota ay hindi lamang sa karera. Tumatakbo itong mag-isa. Tapos na ang panahon ng lithium. Ang edad ng solid state ay nagsimula na. At para sa Toyota, hindi ito sumusunod sa uso. Sinusulat nito ang susunod na kabanata ng mobility mismo. Kung akala mo ay ligaw ito, wala ka pang nakikita. Nagsisimula pa lang ang Toyota. At ganoon din kami. Pindutin ang like button, bagsak mag-subscribe, at i-ring ang kampana para hindi mo makaligtaan ang susunod na kabanata sa Revolution. Mabilis na nagbabago ang daan at gusto mo ng upuan sa harap.